Memories na lang ito ng aking kalakihan nung ako'y mataba pa dito, mga kabantay. Siyempre gusto ko lang din makita sa Facebook kung gaano ako kalaki. Gusto kong ipakita sa inyo kung gaano ako kalaki dati at hindi lang haka-haka at hindi lang kwento-kwento at hindi lang puro exercise at pagkain ang ginagawa ko sa Facebook na yan. Di ba nakikita nyo kung gaano ako kalaki? O yan o. Di ba ang laki niyan, mga kabantay? Pero ngayon tingnan nyo yung nangyari sa akin, di ba? 2 months lang tinarget kong magpapayat. Kaya kung ako sa inyo, mga kabantay, kung kayo'y ganyan na rin dati, kaya-kaya po yan. 2 months nyo lang titirahin yung mga yan. Sa totoo nga lang, sa loob lang ng isang buwan is kontento na ako sa result na ginawa ko. Kaya nga lang ang ginawa ko is napakabilis. Mahirap yung ginawa ko, hindi madali, sasabihin ko sa inyo. Mahirap talaga. Wala pang nakakagawa niyan kung tutuusin, wala pang nakakagawa sa ginawa ko. Biro mo, sa loob ng 2 buwan is 17 kilos yung nabawas sa timbang ko. O di ba? Ang hirap niyan. Hindi kaya ng normal na tao yan. Ako kasi abnormal eh. <laughs> O di ba? Ang sarap tingnan ng aking katabaan. Kaya gusto ko talaga i-share dito sa Facebook na to kung gaano ako kalaki dati at kung gaano na ako ngayon kaganda ang aking katawan. O di ba? Guys, paano ko nakuha yan? Siyempre, unang-una is sa fasting talaga yan, guys. Wala akong iniinom na mga gamot-gamot na yan. Wala, dahil sa totoo lang, marami na akong sinubukang mga gamot, ang mga pampapayat, at ilang beses na rin akong nag-try magpapayat pero wala talagang nangyari. Pero simula nang nalaman ko yung fasting na yan, guys, napaka-effective talaga. Pinagsama ko yung fasting, diet, tsaka exercise. O di ba, ganyan ang result ng katawan ko ngayon, guys. Makikita nyo ba? Tingnan nyo kung anong result. Eh, <laughs> abangan nyo ang result, guys, ha. Pero nakikita nyo na yung result ng katawan ko, di ba? Nakikita nyo ng mga exercise ko ngayon. Samantalang nung nag-umpisa ako dati niyan, guys, is hindi madali ang pinagdaanan ko ha. At kung gaano ako kagaan ngayon, kung gaano ko nagagawa yung mga exercise na yan, ay siyempre dahil sa ako'y payat na. Ang ganda na ng katawan ko. Sa totoo lang, sa ano ngayon, araw ngayon, ginagawa kong video na to ngayon, is wala pang 5 buwan. O, di ba? Wala pang 5 buwan, ganyan nakaganda yung katawan ko. Pakita ko sa inyo ha. Ito, ganito na oh, di ba? <laughs> Ngayon kasi may ginagawa pa akong hanggang September 28 na target ko na pagandahin ko talaga yung aking katawan. Magkaroon ng konting muscles, magkaroon ng konting abs, matanggal yung bilbil, at matanggal yung taba sa aking leg. Medyo meron pa kasi konti, pero sa totoo lang is solved na solved na talaga ako sa nangyaring ginawa kong ito, pagpapayat nito. Guys, abangan nyo yung masusunod ko ng mga video ha, at ipapakita ko sa inyo one by one, step by step, kung paano ko ginawang magpapayat. Sundan nyo lang yung mga videos ko, sigurado papayat kayo kung gugustuhin nyo. Mahirap guys ang ginagawa ko na pagpapayat, mahirap. Pero Kung nakaya ko, bakit hindi nyo makaya, di ba? Kaya nyo yan, nakikita nyo yan, ang mga katawan na yan. Ganyan ako kalaki dati, di ba? Ang laki ko. Oo, nakikita nyo yan, ang laki niyan. <laughs> Ang hirap nga ng mga exercise na oh. Mga ano lang yung mga exercise ko na yan, oh. Mga basic lang ginagawa kong exercise dyan, pero napakahirap yan. Okay guys, para mas baybayan yung aking mga video, follow nyo ako. I-share nyo na rin kung nagustuhan yung mga video ko. Kwentuhan tayo about sa pagpapapayat. Yan ang magiging vlog ko ngayon ha. Isabay ko na rin sa aking moto vlog. <laughs> Okay guys, saliwat, saluwat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nagsusuporta dyan at mga nagsusubaybay sa aking mga videos. Panoorin nyo lang. At siyempre, yung ads natin na panoorin nyo na rin hanggang dulo para makatulong naman kayo sa akin. Di ba guys? May target ako ngayon na magpapayaman eh. Kaya tulungan nyo ako panoorin yung mga ads ko ha. Hanggang dulo yan.